Oh, bakit hindi ka pa natutulog?
Naninibago lang po ako, Ninang.
Natural. Kasi eh, buong buhay mo, kasama mo ang nanay mo. Nasa tabi ka lang niya.
Sa tabi ko lang siya, Ninang. Naalala ko nung operahan ako. Hindi talaga siya nawala sa tabi ko. Tulog lang ako pero hindi niya binibitawan yung kamay ko. Pagising ko, makikita ko doon pa rin siya. Kahit pagod na siya, naantok. Hindi siya umalis. Gaya ng dati niyang asawa. Hindi naman pala talaga niya naging asawa kahit kailan. Pero bakit ganun, Nina? Nung bumalik lang yung lalaking yun sa buhay namin, parang kinalimutan na ni Nanay lahat ng pinagsamahan namin.
And then, siyempre, hindi yun baliwala. Hindi yun pwedeng isang tabi. Alam mo ba, hindi ka pa sinisino. Gumagawa na ng magandang alaala ang nanay mo. Alam mo ba, nung pinagbubuntis ka ng nanay mo, excited siya. Sana, baby girl to. Kaya lumabas siya, bumili siya ng makukulay na mga damit. Excited na excited yung nanay mo na makilala ka. Hindi, mahal na mahal ka ng nanay mo.
Mahal na mahal ko rin naman siya, Nina. Pero siguro ganun talaga. Mas matimbang sa kanya ang maging mabuting tao sa iba kaysa maging mabuting ina sa akin.
May parental right din ako, attorney. Since I'm the mother. At isa pa, minor si Jessica, hindi ba dapat nasa akin siya?
Uh, waiter, excuse me. Uh, can I have uh, one more slice of carrot cake, please? Yeah, yes, sir. Thank you.
Attorney,
Ah, yes. Um, ma'am, pwede naman po talaga na sa inyo yung bata, no? But, only if we can prove that your husband lacks the capacity of being a good father.
so ano nga ang pwede kong gawin?
You can file for uh, custody para mapunta sa'yo si Jessica. At kapag ka nasa poder mo na yung bata, pwede na nating palabasin na kinidnap niya yung anak mo.